Meron tayong namataan na sunog. Ayan o. Mapaka-video nga. Ayan, ayan. Alamin pa na, susundan natin yung usok kung nasaan nanggagaling yung sunog na yun. Ano.
At ating i-report.
At,
Pasok mga marites.
<laughs> ayan, ayan, ayan o. Kita nyo naman yung usok.
Oo, itim.
Nandito tayo ngayon sa Quezon Ave. Skyway, you know. So, pabalik na tayo ng Malolos. Ayan, makikita nyo. Oh.
Lumalakas.
Ayan, makikita nyo yung lakas ng usok.
Naku, confirm. Ay, naririnig ko ng mga ambulansya sa ilalim.
Wala, ano yun eh.
Ambulansya. <laughs> Sorry, bombero pala. Ayan, nasa malapit na.
Ito na natin mga best friend yung usok. Lapit na tayo.
Naku, palakas ng palakas.
Ang building eh.
Ayan o. Mga ano pa yan, Valenzuela pa yan. Ay hindi, malapit na.
Malapit ang lakas eh.
Malapit na tayo
Valenzuela, kinabahan ako.
Oh, puno na.
mabunggo.
Baka mamaya doon sa Go Genty. <laughs>
Ayan mga best friend, malapit na malapit na tayo. Oh. Sana tanaw dito sa Skyway.
Hala, palakas ng palakas.
Caloocan. Ayan mga best friend, wala ng usok oh. Kapal pala.
Uy.
Ah, malapit lang dito. Oh. Ayan, tanaw na tanaw.
Oo, ang lakas.
Oh, nakikimarites din yan, kaya na traffic eh. Ayan mga best friend oh. Tingnan nyo naman ang usok. Ang kapal. Ayan, tabingan tayo.
Bakit na traffic? Yung mga nasa harapan natin, binibidyohan din.
Mga marites din yung mga yan.
Ano? Lapit oh.
Medyo lumiit na.
Ayan mga best friend yung usok oh.
Naku. Lakas ng apoy.
Ayan lang, malapit lang oh.
Oo, oo.
Ang lakas.
Lakas.
Yan, kitang-kita niyo yung ano, hindi pa naman masyadong malaki siguro yan. May mga ambulansya na ba? Wala, wala pang dumarating na mga ambulansya mga best friend. Hindi pa nadidinig.
Bumbero.
Ambulansya, bumbero, sorry, sorry.
Gumaya ka sa akin.
Mga ano pala, fire truck.
<laughs>
Sorry. Nagagaya eh. Wala pa tayo narinig na sirena. Huwag naman yung mukha ko, Darl.
Haharang to sa video ko eh. Ayan, umuitim na yung usok. Ay, itim na. Malakas na yan. Lumakas lalo.
Parang residential eh, no?
Naku, tabi-tabi. Pag nagkadikit-dikit yan, hirap. Paitim na yung usok.
<clears throat> Alas 5 na.
<laughs> Hello, tutorial. <laughs>
Bahala ka dyan.
Oo, oo.
Ayan, dyan lang. Ayan eh. Nag-itim na ako. Kinancel ko na yung first four classes ko.
Sabi, nakakalata na kayo, panay na-cancel mo.
Oo.
Pumayag ka nga mag-extend ng isang linggo. Kinakancel mo naman araw-araw. Sige na nga lang. <laughs> Sabi nung, ayan, itim na itim na.
Uy, ayusin mo yung vlog mo, darling. Huwag yung ano, chismis. Vlog muna tayo.
Ala, itim na itim na yung usok.
Ayan na mga best friend, makikita na natin
Saan nagmula?
saan nagmula.
Walang kaduda-duda, sunog nga yan. Sa lagay pala, nagduda pa akong sunog, ano.
Ayun, nagsiga sa rooftop.
Tsaka yung lakas na yan.
Nag-ihaw lang. Ihaw lang sa rooftop.
Nag-iihaw lang yan. Iihaw ng balyena.
Dito yan sa area na to.
Yan po, kitang-kita po yung bigat ng mga marites.
Traffic. Ayan. At kami po ina-traffic malamang. Marami nagbibideo. At syempre, saan pa naman sila?
Doble na.
Doble na. Dinoble pa. Traffic na. Pinatraffic pa.
Yeah.
Ayan.
Mabigat dito kasi nagbibideo sila eh.
Ah, ah. Mm.
Ay doon mabilis.
Wala silang scope.
Kasi hindi na makikita sa camera.
Mm. Ayan.
Ayun na yung bombero. Ayun na.
Ayan na mga best friend, nagdatingan na yung mga <laughs> bombero, mga fire truck. Ayan na. Iingay na sila. Na, malapit na tayo. Ayan na yung tunog ng ano.
Pumikit muna kayo, magpapalit ako anyo. <laughs> Liligtas kayo. Liligtas ko yung bahay. <laughs> Bubuhatin ko muna.
Baka meron na. Numipis na yung ano eh. Usok eh.
Yung kliyente ko nga sa Muhon eh. Yung kliyente ko sa Muhon, yung bahay. Tapat ng fire station, sila GJ, sila Sir Elmer. Harap na harap nila fire station.
Pero sunog lahat.
Walong bahay sila, lanos lahat, walang natira kahit isa.
Ay, sa Calumpit lang eh. Yung tapat ng munisipyo mismo. Di ba katabi nun, ano?
Wala daw tubig yung ano, wala daw tubig yung fire truck.
Bombero. Ganon din ang reason sa atin. Sa